Abogado ng bayan.
Ako po si Attorney Hayes at ako ang inyong abogado ng bayan. Pag-usapan natin ngayon si Mayor Alice Guo. Sino nga ba talaga si Mayor Alice Guo? Ang nanay niya ay Filipina, ang tatay niya ay Chinese. Filipino nga ba siya? Ayon sa saligang batas, kung ang nanay mo ay Filipina, ang tatay mo ay Chinese, pwede kang mamili, pwede kang Filipino, pwede kang Chinese. Sa kay Mayor Alice Guo, pinili niya maging Filipino. Kaya po siya ay totoong Filipino. Legal po yan at wala pong halong kahit anong question. Ngayon, kung si Alice Guo ay kinongratulate ng Chinese newspaper na halal siya bilang mayor, question ba yon? Ibig ba sabihin nun Chinese ka na dahil kinongratulate ka sa isang Chinese newspaper? Of course not. Anyone can congratulate anybody, 'di ba? Pwede akong i-congratulate ng Russian newspaper. Pwede akong i-congratulate ng kahit anong nationality. Pero hindi yun nagsasabi at ibig sabihin, ako ay kaparehas na ng nationality ng newspaper na nag-congratulate sa akin, 'di ba? Eto naman, late registration ang kanyang PSA birth certificate. Question, kapag ba ikaw ay late registered ang birth certificate, hindi ka na ba Filipino? Ang dami-daming may mga problema na walang birth certificate kaya late na sila na-register. Noon bang nag-register ka ng birth mo kasi late na, kinwestiyon ka ba ng PSA? Yes! Pinaprovide ka ng mga documents. Pinag-provide ka ng lahat ng mga kailangang dokumento para ma-register ka na late na ibig sabihin hindi ka nagawa-gawa. Ngayon, si Alice Guo, nung tinanggap ng local civil registry papunta sa PSA ang kanyang mga documents at na-register siya, ibig sabihin that is already a valid late registration. May magko-question ba kung ikaw ay Chinese o Filipino? Filipino siya eh. So, sa dami nating mga kababayan na nagpa-late register, dumaan kayo sa proseso. Sakto naman at regular naman ang proseso ng gobyerno, ng local civil registry, ng PSA. May nagtanong ba sa inyo later na, "Uy, Filipino ka ba? Kasi late registered ka na?" Wala, hindi ba? So ngayon, bakit ka questionin ang regularity ng PSA, ng local civil registry? Sila naman yan ang gumawa, di ba? Ibig sabihin, may irregularity sa kanilang ginawang procedure? Oh, that is very questionable now. Ngayon lang sila mag-imbestiga kasi merong namulitika at nagtatanong tungkol sa nationality and citizenship ni Alice Guo.
Si Mayor ay hindi daw nakapag-aral ng elementarya kasi nga tutorial lang siya. Nasa bahay lang siya. Bakit siya tutorial? Nagtatrabaho siya sa farm eh. Nag-aalaga siya ng baboy. Marami silang mga ginagawa sa farm. Kaya, para sa kanila, impractical. Hindi practical na pupunta ka pa sa eskwelahan, uubusin mo yung 8 oras mo para mag-aral. Maraming gumagawa sa probinsya niyan. Itong mga nagtatanong ba, taga-probinsya ba yan? Alam ba nila ang buhay ng probinsya? Pwede nga ang sasabihin nila, "Eh, di na kami mag-aral. Pwede na kami sa bahay. Ang importante, marunong magsulat, marunong magbasa, marunong magbilang. Tapos, kailangan ba nila ng diploma? Hindi. Bakit? Di naman sila magtatrabaho, di naman sila mag-apply sa kumpanya. May sarili na silang farm. Nabubuhay na sila dun. Self-sustenance yun. Or pwede rin sasabihin nating negosyo na nila yun. Magnenegosyo sila. Marunong sila magbilang, magsulat. Di ba? Ano pa bang kailangan nila? Wala na. Kaya ang homeschool na tinutukoy ni Mayor Alice Guo, homeschool kasi sa bahay, pero hindi homeschool na may homeschool provider. Magkaiba yun, iba sa syudad, iba sa probinsya. Sa probinsya, pag sinabing homeschool, may tutorial ka lang. Marunong ka na magsulat, marunong ka na magbilang, oh, tapos marunong ka magbasa, tapos kailangan ba ng diploma? Hindi. Kasi hindi naman na kailangan pumunta sa high school. Ang importante, may level of development yung kanilang natutunan. Umaangat kahit papano, may level. Kaya isang tao lang, pwedeng isang tao, isang guro lang ang magtuturo sa kanila. Pwedeng isa lang, ang importante, may natutunan sila. Kasi para sa kanila, hindi mo kailangan marunong ka arithmetic, algebra, trigonometry, geometry. Hindi nila kailangan yun. They just want the basic. Basic lang para matutong magbasa, matutong magsulat, magbilang, at kung meron pang additional na mga kaalaman, pwede nilang idagdag. Yan yung paunti-unti, pero hindi nila kailangan ng diploma. Magkaiba ang homeschool sa syudad, magkaiba ang homeschool sa probinsya. Tinatawag lang na homeschool kasi sa bahay. Pero sa layman's term, tutorial lang yun. Yan yung nangyayari kay Mayor. So bakit na tinatanong ngayon, oh, accredited ba yan sa CHED, sa DepEd? Eh, hindi naman ganun eh. Wala ngang grade na kailangan. Walang diploma na kailangan. It's just pure teaching. Pure gaining of knowledge. Walang kailangang papel. Ay, di ba? Oo, karapatan ng mga bata. Karapatan nating mga Pilipinong mag-aral. Dahil ayon sa saligang batas, karapatan ng bawat bata na mag-aral. Pero ang tanong, kailangan ba natin ng diploma? May mga magulang na hindi na nila piniling magkaroon ng diploma ang kanilang mga anak. Lalo na sa sitwasyon ni Mayor Guo kasi nandun nga sila sa farm araw-araw, nagtatrabaho sila doon. Ang inaaral kasi usually ng mga Filipino-Chinese ay pagnenegosyo. Kasi ang nasa isip nila, paano nila i-sustain ang buhay nilang pagnenegosyo para kumita in the future. Kaya ang pinipili nila, basta marunong ka sa basic at marunong ka magnegosyo, enough na sa kanila yan, di ba?
Hindi kailangan na meron silang diploma at yun ang nangyayari. Ngayon, porke ba hindi mo maibigay yung homeschool provider mo? Siyempre, wala naman talagang homeschool provider eh. Tutorial nga. 'Di ba? Sa probinsya kasi uso yan, lalo na sa mga lugar na liblib at hindi gaanong malapit ang eskwelahan. Ganyan ang nangyari kay Mayor. Ang kanyang lugar ay exclusive kasi nga nasa farm sila malaki, 'di ba? Tumutulong sila doon, tinuturuan sila paano magnegosyo, paano nila mapalago ang kanilang negosyo, 'di ba? Pero hindi to requirement eh. Para naman kasi sa mayor, ano ba ang requirement para maging mayor ka? Hindi naman kailangan yung diploma eh, 'di ba? O ngayon, pag hindi ka ba nakakaalala kung saan ka pinanganak, hindi ka na Filipino? Siyempre, eh pinanganak ka pa nga lang eh, paano malaman saan ka pinanganak? Meron ding ano eh, tatanungin kita ngayon, saan ka ba pinanganak? Magbabase ka lang ngayon sa record mo. Paano kung hindi mo maalala dun sa record mo? Pwede naman kasing ganun eh. Saan? That's specific, di ba? Pero ang tanong, saan ka bang pinanganak? Pwede mong sabihin na hindi ko alam. Eh malay ko ba, basta ang sabi sa akin sa bahay. Yung lugar, pwedeng hindi mo na malaman. Okay? Ngayon, ang tanong, ano nga ang trabaho ng mga magulang ni Mayor Alice Guo? Bakit? Requirement ba yun pag tumakbo ka ng mayor? Kung ano ang trabaho ng mga magulang mo? Wala yan sa requirement. Wala yan sa qualification na pag tumakbo ka ng mayor o politics, ito ang trabaho ng magulang mo. Hindi dapat ganito, hindi pwedeng farming, hindi pwedeng negosyo, o kung ano man, wala bang trabaho, walang ganun. Ang importante dito, maayos kang tao, mabait kang tao, marunong ka sa ginagawa mo. Yun ang pinaka-importante at may basic qualification na pasok ka naman. So wala na tayong problema dun. Merong nagsasabi, "Oh, konektado ka sa POGO." Alam nyo, mga kaibigan, nakita naman niya na may PAGCOR license to operate. Meron namang lisensya galing sa PAGCOR at wala naman siya nakitang anomalya. O ano naman ngayon ang kasalanan ni Mayor kung etong POGO na to ay may ginagawa pala later na mga kinalaunan, may mga ginagawang cybercrimes kaya ni-raid. Kasi meron ngang documents galing sa PAGCOR eh. Lahat naman legal, nakita naman legal ang papel. Okay, pwedeng mag-imbestiga, pero yung very conclusive na agad na parang alin ka sa POGO, POGO ka, parte ka ng POGO, iba yun. Insisting na yun, di ba? So ngayon, kapag ba ikaw ay nagsipag, kapag ba ikaw ay kaya mo namang mamuhay sa isang farm, na ikaw lang, hindi mo kailangang mag-aral, ang farming ba ay kasalanan? Ang farming ba ay illegal? Of course, hindi. So ano ngayon? Saan papasok ang illegality ni Mayor? Eto na lang ang mga tanong, mga kaibigan.
Ano nga ba ang requirement para maging mayor, si Mayor Alice Guo? Unang-una, Filipino citizen. O di ba, Filipino siya kasi ang nanay niya Filipino, ang tatay niya Chinese, pinili niya na maging Filipino. Ayon sa batas, pwede yon. So Filipino siya. Pangalawa, at least 21 years old at the time of the election. Eh, 30 plus na si Mayor eh. So, ibig sabihin, qualified siya. Sa edad pa lang, qualified na siya. Ano pa ba? Siya ay registered voter doon sa munisipyo kung saan siya i-elect. O, registered voter naman siya doon. O, di ba? So, qualified din siya. Ano pa ba? Dapat residente siya doon ng at least 1 year bago siya i-elect or bago mag-eleksyon. Eh, matagal na nga siyang nakatira doon eh. O, di ba? And the most important, hindi importanteng may diploma, hindi importanteng nakapunta ka ng college or kung anong mga honors meron ka. Ang importante, marunong kang magsulat at magbasa. Marunong na rin magsulat at magbasa si Mayor. In short, sa qualifications na yon, pasok si Mayor Alice Guo. So, hindi siya, sinasabi ng iba, hindi siya qualified. Qualified na qualified siya 100%. Okay? So, kung meron dapat question nyo during election to sa boto, yung nag-file ng Certificate of Candidacy, tapos yung election time, kung hindi, walang kakilala sa kanya, sino namang boboto sa kanya? Meron bang iboboto na hindi nila kilala? Meron bang ganon? Papasok ba tayo doon sa during election time, dapat doon nangyayari itong mga to? So question, na politika nga lang ba si Mayor Alice Guo? 'Diba? So ngayon, may mga tanong na sinabi ni Mayor Alice Guo. Eh hindi ko maalala eh. Pwede bang i-double check ko? Eh, minsan, tayo mga tao makakalimutin na. Kahit nga pupunta ka sa kusina, minsan hindi mo maalala ano palang kukunin mo dun. Ay, nakakalimot tayo eh. Kasalanan na ba ngayon ang makalimot? Bakit hindi ba pwedeng hindi mo lang talaga maalala? Eh marami na talaga sa atin ngayon hindi na makakaalala. At saka kung kinakabahan ka namang ginigisa ka sa Senado, hindi ka ba makakaalala ka ba agad sa mga impormasyong hinihingi nila? At hindi ka ready sa mga tanong nila? At first time mong sumalang sa Senado, syempre, may mga chance na hindi ka talaga makakaalala. Pero hindi ibig sabihin yun, i-condemn nyo na siya at gagawin nyo na siyang mga memes. Bakit? Ay, yung mga gumagawa ng memes, pwede rin kayong liable for cyber libel. Bakit? Pinapahiya nyo siya. 'Diba? Wala pang desisyon, wala pang final, walang conviction. Bakit kailangan nyo siyang ipahiya? Para gawing katatawanan? Para maging madami ang views nyo? Hindi naman dapat ganun ang ginagawa sa isang tao, di ba? Okay. Now, kung ikaw ay bata pa, saan ka ba nakatira? Nangungupahan ba kayo? Malay ba niya? Eh, bata pa siya. Ay, wala na siyang pakialam nun. Ang pakialam niya, farming, pag-aaral, busy ang buhay niya. Ay bakit kailangan nating tanungin sa mga madetalyadong impormasyon na hindi naman masyadong maalala din ng isang bata? Normal lang yun, di ba? Ano bang tingin niyo sa kanya, robot? Lahat ng question masasagot agad?
O, ano pa ang mga tanong? Bakit daw humantong sa pagpapahiya? Oo naman, nandun na tayo eh. Ano man ang investigasyon ng Senado, pwedeng legislative, pwedeng oversight, pwedeng investigative, kung ano man, dapat hindi naman tayo hahantong sa pamamahiya. Masyadong halata ang pagpapahiya eh. Kung makikita nyo lang sana ang mga nangyayari doon, ay baka di naman kung kayo na may nilagay doon, manginginig rin kayo. 'Di ba? So, dahan-dahan lang din sana ang mga senatorial hearings natin. Kasi, syempre, tao lang din naman tayo, 'di ba? Tsaka nabulaga, nagulat, nagulantang. Syempre, hindi mo rin talaga maaalala agad-agad ang lahat. Nanginginig ka pa eh, di ba? Nakikita niyo ba ang reaksyon ni Mayor Alice Guo na para siyang sinalang sa isang hot seat na wala man lang ka-warning-warning, walang kadala-dala, walang nagsasabi sa kanya anong mga dapat niyang isagot dahil wala nga eh, nagre-rely lang siya sa katotohanan, malinis ang konsensya niya, wala naman siyang ginawang masama, kaya pumunta lang siya doon na okay, pinatawag ako, punta ako doon, kaya ko naman sagutin yan. Hindi naman niya alam na para pala tong cross-examination sa korte. Daig pa nga eh. Hindi ba? O ngayon, ang tanong, nung nag-file ba ikaw ng Certificate of Candidacy, ano ang finollow mo doon? Eh, nag-follow siya ng Philippine citizenship eh, nung isa sa mga magulang niya. So, tama yon. Walang illegality doon. O ngayon, Chinese yung father niya. Ang mga Chinese kasi, eh, kapag napunta sa Pilipinas, may tinatawag silang Filipino name and Chinese name. Yung Chinese name nila, when they are originally the Chinese name na yung talagang dala-dala nila. Pagdating nila sa Pilipinas, meron din silang tinatawag na Filipino name ka rin, okay? Kasi nandito ka sa Pilipinas. Pero, mali ba yon? Hindi naman, hindi ba? O walang mali doon. O ngayon, sabihin natin, hindi, pa-quo warranto na yan para ano na yan siya, para ma-evaluate niya kung may legal right ba talaga siya to hold office. Yun yung tanong eh. May legal right nga ba siya to hold office? Oo naman. May legal right siya to hold office. Tingnan nyo naman ang qualifications niya. Wala namang lusot. 'Di ba? O ngayon, kung tatanggalin siya sa pwesto, agad-agad, as mayor, ano to? Walang due process? Agad-agad lang talaga? Immediate? Ano to? Is there harm? Is there danger? No, look at it in a way na legal, di ba? Ano na ngayon? Pag napolitika ka ngayon, pag ikaw na ang nakafocus ngayon sa mga issue, pwede ka na bang tanggalin agad-agad na walang due process? Ay, idaan naman natin sa proseso. Okay? Marami tayong mga kababayan na nanonood sa mga hearing sa Senado. Maraming mga Pilipino nanonood, mga ordinaryo, nakatingin sa mga nakaupo sa taas. Huwag naman natin gawing, masyado namang ginagamit nyo ang inyong Mga kapangyarihan para mag-ipit ng isang tao. Na politika nga lang eh. Hindi nyo ba nakikita ang trend ng simula at ang ending nito? Alam na natin, 'di ba? Ngayon, pag hindi ka na nakakaalala, pag nakalimot ka, o hindi na to ibig sabihin, hindi ka na Filipino. For you, Mayor Alice Guo, go! Fight for your right. May karapatan kang maging mayor. Maraming salamat sa inyo. Ako po muli, si Attorney Hayes, ang inyong abogado ng bayan.
Nandito na ang taong makakasama natin.